Sa pagkakataong ito, hindi ko na kayo ibabalik sa dati niyong love team.
Umasa lang po ako na babalik po yung love team namin yun.
Naging professional kami sa mga challenges. Pero ayun tay, nakaka-disappoint lang din po.
Umasa po ako na after po ng Switch Love Team Challenge po, magbabalik na po kami sa original na love team po namin.
Nakaka-disappoint, sa totoo lang.
Tay, bakit ganun, Tay? Eh di ba nangako po kayo nun bago pa mag-start yung challenge?
Parang ano lang po, umasa lang po ako.
Nalulungkot po ako sa naging desisyon niyo.
Bakit po ganun, tay? Ginawa ko naman po yung best ko rin po.
Ay, di po ako, sir, sangayon sa decision mo po kasi kala ko po ibabalik yung dating love team pagtas ng mga challenge.
Mainis ako nun, tay, kasi gusto ko na po din makasama si Mitch, tay.